Madali lang to. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
First clip, walang tao. Tapos yung second clip po, yung may tao na. Simpleng-simple lang po yung inacting ko dyan mga lods. Mag-umpisa na po tayo. Burahin po muna natin yung hindi natin kailangan dyan sa second clip. Make sure lang po na nakatap po tayo dyan. Tapos po saka natin piliin yung split. Then yung hindi po natin kailangan, burahin po natin. I-zoom lang po muna natin. Tapos po, abante po tayo konti. Tigil po tayo dyan. Tapos po, saka po natin piliin yung split po uli. Then, stay lang po tayo dyan sa gitna. Dahil ibababa po natin yan gamit ng overlay. Focus po tayo sa baba. Piliin po natin yung overlay sa baba. Kapag naibaba na po natin, dalhin po natin yan dyan sa bandang unahan. Basta po nakadikit pa rin po yan sa may puting guhit. Stay pa rin po tayo dyan. Piliin po natin yung remove B G. Tapos po, auto removal. Then, antayin lang po natin mag-green check yung nasa gilid. Ngayon po, hindi po nakumpleto yung katawan ng ating karakter. Kukumpletuhin po natin yan. Piliin lang po natin yung customize cutout. Tapos po, piliin po natin yung brush. Papulahin lang po natin yung katawan na hindi pula. Then, hindi pa po tayo tapos dyan. Stay lang po tayo sa pinakaunahan niyan. Dahil maglalagay po tayo ng keyframe o diamond dyan. Piliin lang po natin yung diamond sa ibabaw. Tapos po, maglalagay din po tayo ng diamond dyan sa kabilang bahagi niyan. Tapos po, balik po tayo sa unang diamond na inilagay natin. Stay lang po natin yung playhead o yung puting guhit na yan. Tapos po, paliitin lang po natin yung ating karakter hanggang sa lumiit. Then, i-check po natin. Ganyan po kalalabasan yan. Kapag goods na po tayo dyan, balik po tayo. Piliin lang po natin yung effect sa baba. Tapos po, video effect. I-type lang po natin dyan yung ripples effect. Piliin lang po natin yung ripples effect. Naka-pro po yan. Ibig sabihin po, may bayad po yan. Pero madali lang po yan. Magagamit po natin ng libre yan. Ituturo ko rin po dito kung paano natin magagamit ng libre yan. Sa ngayon, paliiksin lang po natin yung nilagay nating effect. Kapag goods na po tayo dyan, next po natin ang pagturo ko kung paano natin magagamit yung Pro. Balik lang po tayo sa pinakaunahan niyan. Gagawin na po natin yung pinagbabawal na teknik. Magre-record screen lang po tayo. Halimbawa po, naka-play na yung record screen po natin, saka po natin i-tap yung play. Yan, pe-play na po yan. Antayin lang po natin hanggang sa dulo para po kompleto mai-record yung ating ginagawang video. Halimbawa po, nakasave na yung ating ni-record, itap lang po natin yung add sign sa gilid. Kunin lang po natin sa gallery yung ating screen record. Ngayon po, nai-add na po natin yung ating in-screen record. Burahin lang po natin yung kaninang ipinres natin. Tapos po, focus na po tayo dyan sa in-screen record na po natin. Isusum lang po natin yan. Make sure lang po na pantay na po yan sa mga gilid. Kapag goods na po tayo dyan, burahin po muna natin yung di natin kailangan. Tapos po yung natira, kunin po natin yung sound.
Opo, yung original sound niya ng kailangan po natin. Dahil yung in-screen record po natin, wala pong sound yon. Siyempre, importante pa rin po na nakatap po tayo dyan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Piliin lang po natin yung extract audio. Antayin lang po natin mag-generate yan. Saka po natin burahin yung ating original video. Tapos po, yung audio po natin, ilipat lang po natin dyan sa kabila. Ngayon po, wala na po yung naka-pro. Pwede na po natin i-export yan. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan mga lods. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong, at kung nakatulong, pakishare mo naman ang video ito para mas marami pa pong makaalam. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out!